Good morning, good morning. Good morning sa lahat dyan sa Pinas. Good morning, guys. Dito na naman ang inyong lingkod. Nagbabalik. Naglilinis tayo, guys. Ito ang diskarte ng katulong dito pag naglilinis. Pag kayo mga katulong naglilinis, tsaka yung mga amo nyo mga madadamot ng pagkain, ito ang gawin nyo. Kita nyo yun? Ayan o. Prutas. And then, biskwit. Ayan o, biskwit. Diskarteng malupit. <laughs> Para makakain, hindi tayo magugutom. Ganyan yung ating gagawin dito, guys. Pag yung mga amo natin madamot, yung mga kuripot ba, kuripot. Kuripot yung mga amo natin. Magbabaon tayo. Lagay natin sa bulsa para di tayo magutom. Kasi kadalasan talaga dito mga amo dito sa abroad, hindi sila lahat hindi sila lahat mababait. Swerte-swertihan lang talaga yung amo na nagbibigay ng pagkain. Binibigyan ka, hindi ka pinagdadamutan. Kaya, gawin niyo guys. Habang naglilinis kayo sa kwarto, wala namang yan mata, wala namang CCTV. Habang naglilinis kayo, maglagay kayo ng pagkain sa bulsa. Tapos, pag walang tao, ikaw lang mag-isa, with kain-kain na. Di ba? Hindi ka magugutom. Busog. Diskarteng malupit. Para walang gutom, walang pasmo dito sa abroad. Oh. Sa mga nakarelate dyan, hala, sige. Kain tayo guys, kain. Upo, upo, upo din, wala naman tao eh. <laughs> Wala naman tao. Ako lang naman dito. Diba? Kain! Kinuha ko sa rep para makakain tayo. Habang naglilinis, kutkot ng kutkot.
May iba kasing amo na binibilang yung mga pagkain. May kubos, tinapay. Karga sa bulsa. Ba? Biscuit. Yun. Sa mga OFW dyan, mga DH, lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay, ito ang gawin nyo guys. Diskarteng malupit, lagay nyo sa bulsa, siksik nyo yung pagkain. Habang naglilinis, kain para di magutom. Yung mga amo, mga nakabantay. Kailangan marunong tayo dumiskarte, mag-isip tayo kung anong paraan natin na hindi tayo magugutom. Kasi marami amo. Pag hindi talaga makakuha ng diskarte sa mga ganyan sa amo na mga madadamot, kasi laging nakasunod, laging nakabantay, may ganyan. Gawin nyo, bumili kayo ng sarili nyong pagkain, dalhin nyo sa kwarto nyo, doon nyo tago, yung mga kabinet nyo. Oh. Kain kayo, pag nagutom, akyat, kain, di ba? Lagay nyo sa bulsa yung pagkain, mga biskwit, lagay nyo sa bulsa. Para mabusog, hindi tayo mapasma, hindi tayo magkasakit. Kaing malupit. <laughs> Sa mga lahat dyan, mga kaibigan ko dyan, mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Maawa na kayo. <laughs> Ay, parang dumami na yung subscriber ko. <laughs> Shout out pala dyan sa mga Seward family, sa Idol Japper, kay Idol Kapanalig, kay Louie, kay Wasalat, Kamuning, shout out, Kuya July from Qatar, Kuya July Paunil, shout out from Qatar. At saka sa mga iba pa dyang mga solid Seward, kapamilya. Shout out, Idol Japper. Patulong naman ang aking channel na suportahan nyo naman kahit kunti lang para makatulong din ako sa aking mga kababayan ko, pamilya ko, mga kapitbahay ko, mga kabarangay ko. Pa-support naman. Idol Japper. Sige na po, please. <laughs> Tulungan mo naman ako. Hindi ako kasi marunong mag-YouTube, magdut-dut ng mga cellphone. Paano yung mga edit-edit, di ako marunong. Basta kayo, nag-post lang ako ng post. Ayun na. YouTube na ata yun, vlog na yun. Ito na, naka-record na. Pa-support naman. Sino dyan yung mga supporter ni Idol Japer dyan, mga solid sewer. Share nyo naman to sa kanya, paabot nyo naman sa kanya, oh. Patulong ako. Isa akong katulong dito sa Kuwait. Isang taga-kuskus ng inodoro. Isang taga-linis ng kalat ng alaga akong matanda. Lagi nagkakalat ng tae. <laughs> Linis all around, isang bahay. Isang kasambahay na nangarap na maging isang vlogger. Sana soon na makamit ang aking pangarap at saka sa mga anak ko. Pakisuportahan nyo naman ang aking pangarap para sa mga anak ko. Ito lang yung aking maitulong sa aking mga anak para makamit ko yung pangarap ng aking mga anak. Pakisuportahan nyo naman. Happy birthday sa anak ko kahapon. 24, binata pa. <laughs> Di pa magjowa eh. Apat yung kalaban ng... Pag magjowa yung anak ko, apat yung kalaban niya eh. Nanay niya at saka yung kapatid niya, tatlong babae. <laughs> Salamat, maraming maraming salamat po sa lahat. Sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, salamat, salamat din. Sa mga viewers, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Naway dagdagan niyo pa po ang aking YouTube channel. Goodbye, bye-bye.